Hi! Kamusta ka na? Nang alat ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo tawag siya Torino 21 for men and women. Iyan ni siya ni Sir Joff. Te, pwede pa laki, pwede pa babae, pwede pa sa tanan. Kagtanit nga pahamot na muna akong Kag, o de parfum ni siya, butang bulon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko, kag kagmabugnaw. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit ng panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Te, anong iya mga nota? For the top, we have mint, lemon, basil, kag thyme. Ang nett amonang mabugnaw nga makahanga nga nota nga masimutan mo dayon sa sininga pahamot. Tapos lemon maaslom nga citrus, basil nga pwesko kag herbal nga nota, kag thyme nga bastante kag makusog nga herbal nga nota. Na kag for the mint, we have black currant, rosemary, lavender, kag jasmine. Ang black currant madulong nga matamis nga prutas rosemary na may pagka-mint man na siya nga ito ginagamit na sa pagluto nga nota. Tapos lavender, presko kag tinlo nga nota, kag jasmine nga puti nga bulak. Na, kag for the base, we have lemon verbena, kag musk. Ang lemon verbena, presko kag tinlo nga citrus nga nota. Kag ang musk, ganda kopsing hamot para di magtudutudulap ta. Tek, kabay pa nga at kamusta nga pahamot. Kagong may iba pa mga pahamot nga luya gusto niya sa ako, ibilin lang sa comment section. So, doon naman. Bye-bye!